Lalakbay.
Uy, laki nga. Uy, grabe laki. Dito nga.
Mamaw, mamaw!
Mamaw, mamaw. <laughs> Uy!
Mamaw, mamaw. Ay, grabe!
Uy! Uy!
Oh!
Woo! Grabe!
Uy! Ang laki! Uy, ang sapatos ko, kamusta? Tingnan niyo naman mga kanguso.
Oh, grabe.
<laughs> Ano naman ah. Uy! Oh! Oh! Ay, grabe! <laughs> Magandang araw mga kanguso! Welcome back to our channel. Ngayong araw nandito tayo sa Pangkera. Mag-a-update po tayo. Tara, samahan niyo po kami. Maganda na dito. Talaga, eto may bago pang kainan. Kaelyong. So, ito yung papasok. May nakalagay pa, The Valenzuela Boardwalk. Maayos na maayos na dito. Ayan. Papasok tayo. Ito ay pinakadulo. Tingnan natin kung anong update dito. Yan. May ganyan na sila. Mga pinagbabawal. Dito sa Pangkera, pag dito tayo mag-fishing, may kasama exercise kasi magwo-walking-walking tayo. Yan mga kanguso. Ganda na dito, oh. Maayos na maayos. Maganda na yung bakod talaga. Pag kay Pangkera, pwede mag-fishing gate 1 or gate 2. Ngayon, titingnan natin kung saan tayo pupwesto. Kung sa gate 1 or sa gate 2. Malalaman natin kung saan ang gusto ng aking mahal na asawa. Pag sa gate 2, medyo mas mahabang lakarin. Kung gusto niyo exercise, go. Sa gate 1, medyo malapit-lapit. Maayos na maayos na. Oh, shiz. Magandang maganda na dito. Malinis. May mga nagwo-walking. Ayan. Morning po! <laughs>
Ito kayo.
Doon na lang? Okay. Dito, di pa, wala pang daanan dyan. Di pa.
May gate naman din.
Ah, okay.
Gate 2 po kami.
Okay. Sige, thank you.
Ito yung gate 1, yung may mga kubo.
May nahuli naman si Gordon, malaki.
Yan si ate, oh.
Sige. Tara.
<laughs> Ayan po. Ito yung gate 1. So, doon daw tayo sa gate 2. Mas feel ng aking mahal sa gate 2. Pag dito sa gate 1, pwede namang ano dyan, bumaba. Kadalasan, pag pumupunta kami dito sa Pangkera, sa gate 2 kami pumupwesto. Yan pa rin yung mga kubo nila. Oh. Madami nagwo-walking.
Tayo sa gate 2.
Exercise talaga. And maganda dito. Malinis na malinis, oh. Pag gate 2 na tayo. Pumasok na lang daw tayo, tas sarado natin ang gate. Ang sabi ni ate. Gate 2 tayo magpi-fishing.
Pasok po kayo.
Haba. <laughs> Pasok daw tayo. May mga alaga silang manok. Tas sarado na lang daw natin ang gate. Let's go.
Pwede po natin.
Ha?
Natin po ito.
Sige.
O sa doon sa
Ikaw, gusto mo sa bago?
bago puno.
Pwede naman. Try natin. Doon tayo madalas pumapwesto mga kangguso.
Sa step na eh.
Yan. Sa may babuyan banda. Ito ang kalawakan ng pwedeng pagpishingan. Yan yung araw sumisikat na. Tapos doon may mga ginawa silang tuntungan. Oh. Sabi ng asawa ko, dito daw tayo sa dati nating pinapwestuhan. Let's go! May chicken. Matagal na din tayo hindi nakapag-fishing dito. Yan. Opya. Ah, dyan? Sige. O, dito daw tayo popwesto sa may puno ng talisay. May tanim pa silang mga talong. Malunggay. May upo dun. Dito tayo popwesto. Ayan. Pwede din dito sumilong. Nilipat nila yung isang kubo dito. Dati dun yung sa may gawing unahan.
Dito mga kanguso, maganda rin pumesto kasi may lilim ng puno o pag uminit mamaya. Ganyan. Pero favorite spot ng asawa ko doon, no, sa may Talisay. Doon tayo. Yan o, makaka-cover. Tapos yung dito, inopen nila. Doon tayo sa medyo mas madaling maghagis para walang sasabitan basta-basta. Yan. Set up na siya. Dito tayo. Malaman natin ang update. Nawa makahuli tayo maganda. Sheesh! Mga kanguso, gagamitin ko ang aking favorite rod. Ang ating pain, sliced bread. Ang ating hook, number 12. Ang ating sinker, 40. Ang gagamitin ko ngayon. Ayan na. Hagis tayo. Ready? 1, 2, 3, and go! Wow! Ang layo! Mga kanguso. Abangan natin kung anong ating mahuhuli. Excited na naman. Ayan, may magpi-fishing. Morning po!
Idol pala to, mama.
Ay, <laughs>
Pinapanood ko kayo sa vlog niya.
salamat po.
Winnie.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Kanina pa po kaya?
Kakarating lang po.
Okay.
Ayan. Good luck po.
Okay.
Ayan. Ayan, may kasama tayo nagpi-fishing dito. Wow! Ang ganda naman niyan, sir. Ah. Parang banderitas lang. <laughs> Ang dami, oh.
Nahuli na po kayo, ma'am?
Pa.
Minahuli na po kayo?
Wala po, kakahagis pa lang po nung ano, pagdating nyo.
Ah, kadating
Ayan. Kakaiba yung setup na ginawa nila. Ang dami, ang dami, dikit-dikit. Mga kanguso, itatry ko maghagis doon banda. Gamit itong isang rod. 25 naman ang ating sinker. Ito, try ko dito. Ready, 1, 2, 3, and go. Yan. Sabit ko na lang muna dito sa may malunggay. Makikita naman natin yan pag iniyoko. Yan. Uy! Ginagalaw yung rod ko.
<laughs> Dapat talaga, hawak ko talaga dapat to eh. Kasi pangatlo na to. <laughs> Oh. Oh. Dapat matsyempohan natin.
Yun. Sige.
Yan.
Fish on?
Ay, nakawala ba?
Ah, meron na ata.
Parang wala.
Wala. Oh, meron.
Ay, meron na yan. Fish on!
<laughs>
Woo! Cheese!
Uy.
Ano to?
Uy.
Uy!
<laughs>
Ang taba! <laughs> Mga kanguso, yung first catch natin. Arroyo, pero ang lusog ah. <laughs> Siya pala yung naglalaro sa ating hook.
Yo, first cuts.
Ayan. Oh, naka first catch din sila.
<laughs> Ayan o. Ayos.
Ayan.
<laughs> Ayan o. Nice. Ah, Arroyo.
Arroyo. Mga kanguso, nakahuli din si sir. Arroyo. Ayan. Nakatag-isa na sila. Ito yung ating rod na itim. Ayan, may pumipitik. Oop, meron na yata to. May naglalaro. Hindi pa hinihila ng todo. Ayan oh. Oh.
Para meron nga yan.
<laughs>
Ayun na nga. <laughs> Hinila na ng tuluyan.
Yan na. Oh. Oh. Ayan mga kanguso. Ay! Ayan, eh, dapat talaga medyo mag-iingat tayo sa mga puno dahil ayan. Mga kanguso, ayan oh. Ang taba. Oh, jeez. Ang tataba ah. Mga kanguso, maghagis ulit tayo kasi nakahuli na rin yung rod dito. Ready, 1, 2, 3, go.
Yun, may mga bagong dumating. Ayan o.
Morning po.
Morning.
Ayan, may mga bagong dating.
<laughs> Ayan o.
Na, subok lang kami dito.
<laughs>
<laughs>
Ang dami na din dito mga kanguso. Ayan.
Hele-helera.
Wala rin masyadong kabit dito ngayon.
Mga kanguso, pupunta daw ang asawa ko doon sa may puno, lilipat tayo. Dahil marami na kami ditong mga angler para mapagbigyan naman po sila na malaya sila makapaghagis. So, giveaway tayo, lipat tayo doon. Dami namin dito. Ayan oh. Hile-hilera. Ayan. Bagong hagis pa lang tayo, nakadalawa na agad tayo. Tapos nagkasunod-sunod. Ayan, dami natin. Kaya maghahanap tayo ng popwestuhan. Yun, doon daw sa may puno, sabi ng asawa ko.
Sila.
Oh!
Sila muna dito mag-ano para makakahagis sila ng malawak. <laughs> Okay. Uy. Uy, sa akin. Teka lang, ano? Sige, go, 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 go. Sige, sige. Kuhanin ko yung sa akin kasi nakakaharang pala ako. Sige. Arroyo ulit. <laughs> Laki.
Arroyo, ang tataba ng arroyo dito mga kanguso. Ayan. Mga bossing, lipat lang po kami para makahagis po kayo na maayos. Ayan, doon po muna kami. Yung mga kanguso, doon daw kami sa may puno, sabi ng asawa ko pupunta. Dinala niya yung aming gamit doon. Ayun. Oh, nakahuli si bossing. Masayang masaya siya, tingnan natin. Wow! Panalo!
Bibite. Huwag ka bibite.
Wow, plapla! Oh!
<laughs>
Yun oh! Ay, grabe, ang lupit!
Huwag ka bibite, ayos oh.
Sobrang laki.
1 point.
Mga ano yan, 1 point something.
<laughs> Sir.
Ang haba oh.
Mga 1 kilo yan.
Grabe. 1 kilo mahigit yan, malamang. Laki, panalo.
Lucky.
Mga kanguso.
First time.
First time daw ni Sir nakahuli na ganito kalaki.
Ayan po. <laughs>
Iano natin dito, boss. Laki oh. <laughs> Shiz. Panalo yung huli ni bossing. Buti na lang kain na kain, kung hindi.
Ito.
Nilunok talaga ng husto. Ang laki oh.
Ayos, kita po.
Woo! <laughs> Sobra.
<laughs> Matutuwa na mga anak ko nito.
Nice. Ayos. Congrats po.
Ah, nako.
Yan, kunin ko yung aming huli. Nahuli namin dito. Kita ko. Yeah. Dali natin doon.
Kasi parang tournament na tayo. <laughs> Dikit-dikit. Para makapaghagis sila kasi katulad ng sabi ni Sir, ano, first time daw nila doon. Kaya, paubayan na lang natin sa kanila. Tayo naman first time natin pupwesto dito banda sa may puno na to. Yun, oh. Punta tayo doon. Punta tayo sa may puno. May mga manok pa dito. Oh, shiz! Yan, oh. Dami manok. Dito tayo sa may ilalim ng puno. First time natin dito. Tingnan natin kung ano ating mahuhuli dito banda. Ngayon pa lang kami pupwesto dito. You know?
Dito, maliwalas. Maliwalas dito.
Ito mga kanguso ang pinili niya location.
Maliwalas din.
Yung mga kanguso may nakapwesto dun sa balsa. Yan. Pwede hanggang dun, may mga tuntungan silang ginawa eh. Tayo dito sa may puno. Doon tayo nanggaling. Marami na doon. Para mag-enjoy yung bago. Yan. Mga kanguso, ayan. Dito sa bagong pwesto, mag-agis na tayo. Ready, 1, 2, 3, and go. Yun. Tusok natin dito.
A few moments later.
It's on!
Uy, malaki yan ha.
Ang lalakbay. <laughs> Wala.
Parang napakalaki yan, mahal.
Papa, wag, natetense ako. <laughs> Uy! Papa, ang laki!
Oo, sige. Ilan mo rin eh. Uy, laki nga. Uy, grabe laki. Dito, mama.
Mamaw, Papa!
Mama, oh, mama. Oh. <laughs> Uy, dito, dito hila. Oh!
Ah!
<laughs> Grabe laki.
Woo! Sumabit! <laughs>
Kurente. Grabe laki.
Grabe! Mga kanguso, ang laki! Woo! Swiss!
Mamaw! <laughs> Kaya pala.
Ang laki.
Panalo. Nakahuli tayo ng mamaw, mga kanguso. Ayan. Hook na hook, kahit anong takbo. Kaya pala umiingit yung aking rod, mga kanguso. Tingnan niyo naman. Ang laki. Cheese! Woo! Oh, panalo.
Meanwhile.
Fish on. Sige, ayan na. Uy!
Uy, ang laki! Grabe ma, laki!
Mamaw! Mamaw!
<laughs> Uy!
Ay, grabe!
Uy!
Oh!
Woo! <laughs> Grabe!
Uy! Ang laki!
Woo!
Panalo!
Panalo! Ilang kilo kaya to?
Sobrang laki niyan!
Laki nito!
Mamaw talaga, ang itin mo, mahal!
Grabe! Ilang kilo kaya to?
Ano?
<laughs> Oh!
Woo!
Grabe, laki!
Oh! Mga kanguso, ibaba mo daw, Papa.
Oh! Ay, grabe!
Uy, ang sapatos ko, kamusta?
<laughs>
Ganon.
Laki! Oh! Laki!
Laki, oh.
Ilang kilo kaya to?
Woo! Tingnan niyo naman, mga kanguso.
Oh, grabe! <laughs> Oh!
<laughs> Woo! Panalo ang huli mo, Papa.
Ma, ano ko nga ma? Anuin ko? Kiluhin ko.
Winner.
Tama din eh.
Ha?
Ano yan? Oh, laki ng huli natin. <laughs> Grabe, laki. <laughs> Isang kilo kaya. Isang kilo.
1 kilo, mga kanguso.
<laughs> Isang kilo, no?
Wait.
Sakto.
Yan. Lagpas pa ng kapurat.
Sakto isang kilo. <laughs>
<laughs> Laki.
Grabe. Ano tayo ito? Puro gusto pang lumangoy eh. Teka lang.
Mga kanguso, kanina ang hagis ko puro malayo. This time, ihagis ko ng malapit. Tingnan ko, baka makadali naman tayo ng maganda sa malapit lang. Yan. Diyan lang. Abangan natin kung ano ang nasa malapit.
1 hour later.
Mukhang may laman ah. Oh, fish on! Nananahimik to ah. Oh! Oh! Ano to? Uy, grabe! <laughs> Sabi ko nananahimik. <laughs> Mga kanguso, nakahuli ko ng janitor. Tama na yung isang inuwi namin. <laughs> Sabi ko nananahimik. Ay, grabe siya. Ang laki! Agoy! <laughs> Ang laki! <laughs> Mga kanguso, magbabangus tayo. Kaya may floater na ako. Ready? 1, 2, 3. Lagyan natin dito. Uy, nagalaw dito, baba. Sean! Naglakbay na yung isda. Hindi malaman saan na napunta. <laughs> Yan na. Uy, uy. Uy. Parot, parot. Nakita ko na ang bangus. Hinihila ko.
Parang malaki.
Hinihila ko. Ay!
Uy, laki.
Laki! Sheesh! Sean daw siya. <laughs> Yan. Dito sa ilalim ng puno. Hindi naman siya magkaigi mga kanguso. Ayan. Pag siya nakakahuli, ayan na.
Uy, laki.
Ayan na.
Laki na naman.
Wow. Mamaw na naman mga kanguso.
Mamaw na naman. <laughs>
Woo! Barko.
Barko na naman.
Ayan oh.
<laughs> Uy, laki.
Woo! Grabe, ang daming mamaw dito mga kanguso.
Wow! Ito na naman.
Ayan oh.
Laki na naman. Mamaw.
Sheesh!
<laughs> Mamaw na naman.
Ayos, panalo. Nakakatatlong malaki na tayo. Pag nakahuli tayo ng pla-pla.
Oh.
Grabe talaga, pla-pla.
Oh.
Ang gaganda ng size dito ng tilapia, promise.
Oh.
Yan oh.
Grabe, oh.
Yan ating huli. Nilamon ng bangus <laughs> sa laki ng tilapia, oh.
Laki. Grabe.
Lalo na ito mga kanguso, oh. Oh, tingnan niyo. Ay! Tingnan naman aming cooler. Kung gaano kahaba yan. Tapos yung tilapia, oh. Sheesh. Yan mga kanguso, maghahagis siya ulit. Kakatuwa. Dito lang yan sa dalawang puno. Mga kanguso, yan fish on siya. <laughs>
Malaki naman, malaki na ito ma. Malaki ito. Malaki ito, promise.
Promise daw.
Malaki ito, malaki ito.
Sige. <laughs> Hindi ko nasaan?
Malaki ito.
Ayaw pa magpakita.
Malaki ito, malaki ito. Malaki ito, ma.
Hindi siya mag-iigi, oh.
Siya. Oh.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, malaki oh. Uy!
Uy, ang laki!
Uy, malaki!
Uy!
Uy!
Mamaw na na.
Uy!
Uy!
Uy! Yan na naman!
Woo!
Uy!
Wow!
Uy!
Panalo mga kanguso.
<laughs> Naman.
Ayan. Hindi 2 finger, hindi 3 finger, hindi 5 finger.
Ah, <laughs> grabe!
Hindi kasya sa finger.
<laughs> Ang laki na naman!
<laughs> Tingnan nyo naman, ang laki. Hindi kasya sa finger. <laughs> Sa sobrang laki. Mamaw.
Grabe, mamaw na naman.
Grabe, panalo ang hulihan. Woo! Sheesh! Laki oh.
Ay, ay!
Hindi kasya sa finger. <laughs> Sa sobrang laki.
Grabe, laki!
Oh.
Oh!
Panalo. Oh. Laki oh. Tingnan niyo naman ang nahuli ni Papa.
Oh!
Woo, sheesh.
Panalo.
Woo. Ga-kilo na naman.
Kilo na naman.
Panalo. Mapupuno na ang ating cooler ng mga mamaw.
<laughs> Puro mamaw niya. Grabe, laki.
Ayan oh. Ay, kabayo mong mamaw.
Oh, laki na naman. <laughs> Uy!
<laughs>
Uy!
A few moments later.
Fish on?
Ito.
Oh.
Sige nga.
Sheesh. Dito sa kabila.
Ito. Ito, mahal.
Sige, push. Bakit hindi siya umiibabaw? Bakit di ba umiibabaw?
Sige.
Baka ano yan? Baka mahiwagan Johnny.
Yan.
Oh.
Ito. Oh, laki.
Ano?
Laki na naman.
Ano yan?
Uy!
Wow!
Oh, pula-pula.
Mamaw na naman! Grabe! Ayos. Panalo. Sabi ko hindi umiibabaw. Ang laki pala.
Laki.
Uy, ang galing. Ay, nakakarami na tayong mamaw mga kanguso. Woo, sheesh! Ang lalaki ng plapla din eh. Ay, talaga namang inam. Sa dami nating iiihaw.
Oh.
Oh, panalo. Oh.
Laki.
Oh. Ay, siya ka. Mga kanguso, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aming channel. Sa lahat ng groups na nag-a-accept ng aming video, maraming maraming salamat po. Papakita ko po sa inyo ang aming nahuli. Ayan, ang mga mamaw na plapla.
Oh,
Tingnan nyo naman po kung gaano kalaki. Ayan. Tas ito, buhay na buhay pa. Dahil dyan, uuwi na po kami. Bye-bye! God bless everyone!